Ng isa eh.
At ayan, isang mapagpalang umaga ulit mga kamarites. Samahan niyo ulit ako magluto.
Ayaw buksan ng isa eh.
Magluluto tayo ng adobo na may gata.
Yung babae sa
Yan. Mag-adobo tayo ng chicken. Lagyan natin ng gata.
Yung pangit.
Mabago naman.
Diba naiwan siya so
Yan, sabay-sabay na natin. Gagawa din tayo ng inumin ng aking pag-ibig. At ubos na ang kanyang juice.
Ayaw mo pakarami ng luya. Ginagawa mo namang ano eh. Tinola eh.
Hindi pa mo masarap yung luya na yun.
<laughs> Nagsasabi-sabi ang aking pag-ibig kasi tinadtad ko ng maraming luya yung juice niya. Ang partner ng, ang juice niya, pipino, tapos ginger, and then lemon. Ngayon, dinagdagan ko ng yellow na luya para mapwersa.
Turmeric.
Ayun, lagyan ko ng turmeric. Ngayon, nagsasabi-sabi siya. Sabi niya, you are getting into my nerves. Di siya happy. Kaya ngayon, tatanggalin na natin ang turmeric. <coughs> Luya na lang.
Maganda nga yung tea, turmeric.
<laughs>
Huwag mo lang dadamihan.
Ano punta na siya doon? Sa loob-loob. Ah. Ayan na yung ano doon nila. Kumuha ng
Hiwain muna natin ang chicken.
Ay, ito ko.
Actually guys, kanina pa ako nakahiwa ng mga ano, mga pangrepak, ay pangrepak.
<laughs> Wawasakin yan eh.
Pang ano, panggisa.
Ano, siguro yun yung sasabihin niyang ano, password doon.
Nakahiwa na ako ng bawang, sibuyas, luya, then kamatis.
569 56964. Bilisan mo, tama, baka di ko makikita. Ay. 5, 5, 8, 5, 6, 5, 8, 6, 9, 6, 4. Iniwan niya pa yung ano niya sa labas.
Hiwain lang natin muna guys ang ating chicken.
Eh di ano, paano siya lalabas?
Siyempre may bukasan sa loob doon.
Eh, di na lang.
Kumbaga sa loob, easy. Easy lang open. Hindi nga alam kung alin. Hindi naman sasagutin yung
Diba guys, parang napakatigas ng aking chicken. Frozen kasi.
not that one, sabi.
That's why.
Hindi nila pinag-usapan yan.
Oo nga.
Nung una pa lang na nandito sa bandang to, ganon.
Tsaka dati drawing day, ganon.
Ay, ganito itsura.
Para
Hindi kasi di ba nakikita naman sa CCTV.
Ayan, okay na siya guys.
So, may access sila sa CCTV.
Ay, nandito ba din?
Nung una, dapat ito yun, nandito sa part na to.
Iiwan na natin ang ating chicken. Hugasan na lang natin siya.
Wala pa, paano siya lalabas? Nandun yung zombie.
Kaya niya na yan.
Pasensya na guys.
Maninigas siya dyan.
Maingay ang aking mga audience dito at sila ay nagmo-movie marathon. Shout out kay Epong. I miss you, Epong. Magluluto si Mami Chicken. Ayan, i-ready muna natin yan. At gagawin muna natin ang juice ng aking pag-ibig. Siyempre, ito yung lemon. Yan, ito yung lemon niya. Lemon, oh. Tapos ito, ang kasama nito, pipino, tsaka ginger.
Hindi rin nila alam kung gagana nga yung mga yun.
Binawasan ko na yan ng ginger kasi nauumay daw siya. Hindi daw yummy.
Unang problema nila, hindi nila alam kung alin dyan. Pangalawa, hindi nila alam kung gagana.
Maglalagay lang tayo ng tubig galing sa Angat Dam.
Magaling nga din. Sobrang ano, lakas niya sa taas kasi gumana agad yung unang ano niya.
Tapos, gaganto na natin siya.
Sobrang lakas niya kay Lord. Ay,
Sabi namin, papasukin mo ako, papasukin mo ako, huwag mo ako.
Alam ko pag gusto mo maging zombie, magiging ganun ka pag naging zombie.
Sabi ko kay Ate Laika,
Ay,
Ayan guys. Ito ang iniinom niya every morning or every lunch.
Ay, bakit ay? Pati hindi ko sa sarili niya.
Para di siya kalaban ng kahit anong ano. Naiwan niya kasi sa labas yung
kailangan niya magkasakit.
Lalagyan lang natin to guys ng tubig ng galing sa Angat Dam. Yan.
Tapos uubo-ubo niya. Kasi malamig.
Mga ano niya iniinom to, mga 5 days, 1 week.
<laughs> Nag-expect.
Parang ano din de, confident din siya kasi nakita na ng tatlong beses eh.
Oo. Oo. Pero hindi niya nga alam kung tama ba.
Masarap naman daw mga kamarites, sabi niya. Pang paano to? Pang paliit ng tiyan.
Pero kasi kung isipin mo de, hindi lang baliw yung inano eh, pati may cancer hindi nilapitan eh.
Kung alin doon. Mm. Yung baliw kasi may sakit siya sa isip naman.
Oo, yung cancer naman, nung una akala ko baliw lang yung hindi nilalapitan. Yung pala, kahit may, basta may sakit.
Pag may sakit, hindi nilalapitan.
Mm.
Wait lang mga kamarites.
Kasi alam nila infected na rin yun.
Ay, alis na ata.
Sakit yan eh. Sakit din yung zombie.
Ayan yung ano natin, ayan ang gata natin, Coco Mama.
So alam nila infected na rin.
Matalino pala yung mga dragon.
Pag ako pala nag-aadobo guys, nilalagyan ko siya ng BBQ marinated. Yan, ilalagay na natin ito sa ref. At tayo ay magigisa na. Gigisa na tayo ng ating chicken.
Sino?
Yan. Nakaready na ang ating lulutuin lahat. Ito ang ating chicken.
Naninigas na siya, syempre.
Ito ang ating panggisa, bawang sibuyas, kamatis. Then, ito ang ating Coco Mama and then yan. Tapos, naglalagay ako ng BBQ marinated sa adobo ko mga kamarites. Ayan. Shout out sa Mama Sita's BBQ marinated, Coco Mama, and then Datu Puti. Willing akong
May sakit na kasi siya.
mag-advertise.
Hindi na siya lalapitan, may sakit na siya.
Yan. Buksan na muna natin ang ating kalan.
Dapat nga nag-alam siya para
At tayo ay magluluto na. Tayo ay maglalagay ng oil.
Yung gamot, yung gamot.
Sandali lang mga kamarites, hindi ko mabuksan ng oil.
Pero may
Ang galing, gumana.
<coughs> Yan siya. Okay. Bye for now mga kamarites. Tayo ay magigisa muna ng adobong gata.
Nakain na siya ng Pepsi.